Morning, mga kapaksiw dyan. Ayan si Ate Beth. Papunta na naman ako ng palengke. Alam niyo naman, mga kapaksiw, sa umaga, lagi-lagi na lang yan ang ginagawa ko, di ba? Kaya huwag tayong kukurap. Kailangan natin gumalaw at kumilos, maghanap buhay para makakain sa araw-araw at makabayad sa mga obligasyon. Mga kapaksiw. Ayan ang trabaho ni Ate Bebeth kada araw. Magsige na lang vice versa ng palengke, bahay, tindahan. Kaya, yes, good morning sa lahat. Shout out sa lahat-lahat dyan. Mga ka-YouTuber ko. Ayan si Ate Bebeth. Good morning. Tawa-tawa muna tayo. Huwag kayong lumungkot. Kasi ang hirap kapag ang tao ay laging malungkot, wala nang kinabukasan. Kumbaga, magkakaroon ka na ng depression sa sarili mo. Kaya kailangan, kahit walang ganun, kahit walang ganun, tawa lang tayo. Kasi hindi yan mahalaga. Mahalaga, oh yes, of course, kasi yan ang kailangan natin. Pero bakit natin pang pilitin kung hanggang doon lang talaga yung ating kikitain, di ba? Kailangan lang natin maging masaya. Kasi ang lahat ng mga bagay-bagay sa mundo, kapag ika'y lilisan, ay iiwanan mo yan. Kaya mga kapaksiw, good morning. Shout out sa lahat dyan, sa mga kapamilyas ko. Kabaktulan family, Ostos family, Gabasa family, Sabido family, Aranas family, Bilino family, Koyoka family, Borno family, sa lahat ng mga pamilyas ko dyan, mga Coratos family, Durano, mga yan, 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 shout out na yan. <laughs> Yan, yan. Thank you very much sa inyong panonood sa aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Don't forget to subscribe and likes and shares na rin, ha? And thank you, thank you, thank you sa mga taga-taga Bacanians dyan, Butuan City. Thank you very much. And good morning sa lahat-lahat. Mamaya, ipadayon nato ni ang akong mga mensahe. Ito pala yung first tip. First tip pala to. Thank you. Yan, simula tayo sa ating hanap buhay. Pagluluto pa rin ang ating kailangan. Mga kapaksiw, good morning. Yan, magluluto tayo, mga kapaksiw, ha. Ganun talaga ang buhay ng isang tao, paksiw. Lagi na lang maghanap buhay. Para lang tayo makaraos sa ating pangangailangan. Yes. Grabe.
Ito naman ang bakit.
Okay. Lakas ng ano, nak dong. Apoy, ano, doble ilaw.
Yes. Tignan nyo guys, magluluto tayo. Ito yung ating niluluto. Pechay na adobo with chicken slice. Grabe, ang init! Mainit na yung kalan, mainit pa yung panahon. Grabe. Lagyan natin ng paminta. Nauubo ako sana. <coughs> Ay, Diyos ko. Lagyan natin konting vetsin. Konting Magic Sarap. <coughs> Konting toyo, Silver Swan, mga kapaksiw. Yan. Grabe, no? Yung luto ko, guys, na ano. Ayan. Adobong pechay. Yes, adobong pechay. At saka yung isa ay sinigang na bangis. Oh, ayan ha, sinigang na bangis yan. Maya-maya. Maya-maya konti. Alam nyo, hindi ko na lang pinapakita yung mga ingredients ng mga minimino ko kasi araw-araw na lang naman din naman ako nagluluto ng ganyan. Alam nyo na yung mga ingredients natin, di ba? Kaya hindi ko na pinapakita. Grabe init! Init! Sobrang init! Ay, mami! Nainit. Grabe init. Anak! Grabe.
Hello, rabbit.
Ha?
Hello.
Sobrang init, guys. Mga kapaksiw, grabe. Ito yung panghalo ko sa sinigang. Grabe, naiinitan talaga ako. Sobra. Sana yung ano, Grabing init, sobra. Yan na, go go na.
Pakabait ka dun, Charlie, ha?
Saan yan?
Pakita mo lahat ng ginagawa mo dito doon, gawin mo din, ha?
Ano yun?
Magdamag ka lang humiga. Susunduin siya ng papa niya.
Wow, ngayon?
Alas 10 daw.
Wow!
Hilata ka dun magdamag, huwag kang kumain.
Oo. Saan yun?
Fairview.
Wow. Hindi na talaga sila love. Ayaw na talaga mag-love. Hindi na talaga kayang ibalik ang nakaraan.
Hindi na mababalik yun.
Lo, ganun lang yun. Grabe naman.
Mga 10 years na sila nagsama na walang love. Tama na yun.
Alam mo, ang hirap ng magsama ng isang mag-asawa na hindi nagmamahalan. Pangit kasi. Ako gusto ko mahal-mahalin ko yung tao. Gusto ko pag nakasama ko isang tao, mamahalin ko. Tsaka lahat ng ano, nandyan.
Hindi naman siya nagkulang magbigay ng chance eh. Yung tatay na yung nagkulang.
Hayaan mo na kung ayaw na nila. Tatanda rin yun.
Ano si Burikat, ma?
Malis na. Inala niya ng dalawang paksiw.
Sige.
Ito ang sinigang, last na lang to. Yes! Power!
Wow!
O, bata na!
Charlie! Huwag mong buruin yung sinangag dyan.
Wow, wow, wow!
Akin na yung sangag dyan kung di mo kakainin.
Sabi niya, Mama, ibigay ko dito sa inyo.
Kaya nga, akin na.
Ibigay sa papa mo?
Nakalimutan ko.
Unsa man eh?
Baka maburo lang to eh. Sayang naman.
Bakit nilalabas mo to? Huwag sa mesa.
Katarina, pupunta na tayong tindahan. Huwag ka nang manggulo dyan.
Ayun guys, ha. Pasensya na yung aking mga alagad crab.
Ay, sorry.
<laughs>
I didn't know.
Pupunta na sila ng tindahan. Kasi yung lola nila nagluluto pa.
I'm so sorry. I'm so sorry. Tara na, Cats.
Sige na. Oh, tubig nandoon ha. Ang tubig nandoon sa ano.
May mineral ma.
Grabe, oo, mayroon.
Nasaan na ma?
3 kilo.
Yan guys, yung sinigang na bangus kaninang niluto ko. Ayan ang finished product natin. Super delicious yan. Alam nyo kung magkano lang yan? Isang ano, 40 pesos ang isang hiwa. Pangmasang presyo lang, mga kapaksiw. At yan naman ang aking pechay na adobo. Super delicious din yan. Yan ang pangalawa kong niluto sa umagang ito. Mga kapaksiw, ito'y aking hanap buhay. Kaya huwag kayong kukurap dyan. Panoorin nyo yung aking YouTube channel para malaman ninyo at makikita ninyo kung ano-ano ang mga ginagawa ko sa araw-araw. Kaya mamaya tunghayan nyo ang kakasunod na gagawin ko. Thank you! Yes, yan po yung aking paksiw na bangus. Grabe guys, no? Araw-araw may paksiw na bangus, sinigang na bangus. Hindi talaga nawawala yan sa aking menu.
Hindi ka dapat nagsasalita pag
Yan.